Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Nakatutok po ang buong pwersa ng G M A News sa pananalasa ng hanging habagat na pinaiigting ng Bagyong Maring.
Unahin na natin kumustahin ang sitwasyon sa Marikina River kung saan ilang residente ang kusang lumikas dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa Marikina River. May ulat on the spot si Bam Alegre. Bam?
Rafi, Pia, magdamag nga nating binantayan ang sitwasyon dito sa Marikina matapos na kusang loob na lumikas ang maraming residente dahil itinaas ang Alert Level two sa ilog ng Marikina. Matapos umakyat ang level ng tubig ng ilog ng Marikina sa sixteen point one meters above sea level, idineklara na ang Alert Level two sa lungsod bandang alas onse kagabi. Walang humpay kasi ang pag-ulang hatid ng habagat at pinalakas ng Bagyong Maring. Nakabantay sa ilalim ng Sumulong Bridge ang Marikina Rescue at ilang barangay volunteer. Dala nila ang ilang rescue boat bilang paghahanda sa anumang pangyayari. Maraming residente naman ang hindi na pinilit pa ng ilang lokal na pamahalaan na lumikas para pansamantalang manatili sa mga evacuation center. Dito sa Bulelak Gym sa Barangay Malanday, hindi bababa sa isandaang pamilya ang nagpalipas ng gabi. Pagdating naman ng umaga, bahagyang humina ang ulan pero hindi pa rin ito humihinto sa ngayon at meron pa rin uh, manakanakang pag-ambon. Gayunman, sapat na hudyat na ito para magsibalikan ng ilang pamilya sa kanilang pam- mga pamamahay. Sa Hermogenes Bautista Elementary School sa Barangay Concepcion uno, umabot ng mahigit isandaan at pitumpo ang pamilya sa evacuation center. Pero unti-unti na rin nagsiuwian ng apat na pung pamilya kabilang ang ginang na ito na ating nakausap kaninang umaga.
Nag-alarm na po ng dalawang beses po sa baba. Kasi ganun po eh, pag nag-alarm na, nagliligpit na, nag...
Kusang loob na.
Oo.
Rafi, ang latest na level ng tubig dito ay binaba na ito sa alert level one. Ibig sabihin nito, ito ay bumaba na doon sa threshold na sixteen meters above sea level. As of uh, huli nating pagtingin, ito ay nasa fifteen point five meters above sea level na. Ito, bigyan natin ng context yung alert level ng Marikina River. Pag ito'y umakyat na ng seventeen meters, ito na yung forced evacuation dahil ito na yung may potential na makadulot ng malakas na pagbaha. Samantala, doon sa mga nakausap nating mga nagpalipas ng gabi sa mga evacuation center, yung mga karamihan sa mga nagstay doon, yung mga bata, mga babae at yung mga matatanda, yung mga haligi ng tahanan na iwan sa kanilang mga bahay para iwasan yung masalisihan ng mga kawatan. Yan ang latest dito sa Marikina. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Bam Alegre.